Alam ko na! Taki!
Chairman?
Puntahan mong kumpare kong turing ahas sa balik-balik at kumuha ka ng ilang tauhan niya. Sa iniisip kong ito, kailangan kong taong hindi kilala sa lugar na ito.
Bakit, Chairman? Ano ba ang plano mo?
Saka nyo na malalaman. Sa binabala kong ito, lahat good news. Let's drink to that. Kapay. Give me five. Oy, baka nakalimutan nyo ng drama. Kunwari, kikidnapin natin si Kapitana. Pagkatapos darating ako. Maglalabanan tayo. Lahat ng tamaan ko, babagsak kayo.
Oo, babagsak.
Para makita sa mata ni Kapitana na ako lalabas na bida.
Okay, boss.
Maliwanag ba?
Areglado yun, boss.
Siguro naman hindi ako dadala ni Turing Ahas ng mga bobo.
Sanay kami ron, boss.
Ha?
Paano kung pumalag yung kasama? Tutudasin ba namin?
Eh, tarantado ka pala eh.
Talaga?
Kunwari, Google Pay nyo lang. Huwag nyo papatayin.
Anong oras ang dating?
Eh, ganitong oras ang dating nun. Ha? Pag malapit na sa bahay, harangin nyo na. Alam nyo na gagawin.
Oo, oo.
Go!
Tabi lang.
Ano ba? Tagal-tagal mo!
Ba't ka nakialam? Ba't nandito ka?
Napadaan lang ako dyan. Nakita kong may kaguluhan dito, kaya lumapit ako.
Eh, anong gusto mo? Pasalamatan pa kita?
Hindi naman, baka kako kailanganin mo tulong ko eh.
Hindi ko kailangan ng tulong mo, ah. Kuya. Ano pa bang hinihintay mo? Tulungan mo ako!
Wala ko hindi kailangan tulong ko.
Aray. Aray ka.
Masakit?
Sige, salamat ha.
Walang anuman.
Hindi ba si Chairman Cayabyab yun? Siya bang gumulpi sa akin?
Ah!
Good news ba?
Tata! Good news ka lang yun! Ibahal na mo na ako ng aso! Papatay kita riyan! Good news ka pa na good news! Umakit kita riyan! Nahabol lang nga ng aso eh. Kaya ako!